Nagwagi muli ang fans ng Pinoy pop group na S B nineteen sa Billboard Fan Army Face-Off twenty twenty-four. Yan at iba pa sa Ulat Showbiz ni Kate Renya.
Muling nanalo ang eighteen sa Billboard Fan Army Face-Off twenty twenty-four. Ang eighteen ay ang fanbase ng Pinoy supergroup na S B nineteen. Sa kompetisyon, tinalo ng eighteen ang grupo ni Rihanna na Navy. Noong nakaraang taon, nanalo rin ang eighteen ng S B nineteen sa parehong kompetisyon. Ipinalabas ang seventy seconds trailer ng I Am Still kung saan ikinuwento ang pag-angat ng K-pop star na si Jungkook sa kasikatan at ang kanyang paglalakbay bilang isang global pop star. Ang pelikulang ito ay ipapalabas sa buong mundo sa September eighteen. Habang naglilingkod sa militar ng South Korea, inilabas ni Jungkook ang kanyang album na Golden noong November twenty twenty-three na naglalaman ng labing isang kanta, kasama na ang mga hit songs na three D at seven. Inilabas ng O P M boy group na B G Y O ang kanilang bagong single na Trash sa mga music streaming platform sa buong mundo, kasabay ng opisyal na music video na naka-upload sa kanilang YouTube channel. Ang kantang ito na may kombinasyon ng pop, neo-soul, disco at funk ay tungkol sa pagsasakripisyo ng lahat para sa pag-ibig. Ipinagdiwang din ng grupo ang kanilang ikatlong anibersaryo noong Enero kasama ang kanilang fans, ang Aces. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.